Sa ating pamayanan, bawat isa ay may papel sa kaligtasan. Iba't iba man ang estado ng ating buhay at pamumuhay, dapat isipin natin lagi na may tungkulin tayo sa komunidad. Bureau of Fire Protection Fire Safety Tips. Sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Huwag iwanang naka-plug in ang appliances at gadgets bago matulog. Isang maliit na kapabayaan ay maaaring malaking sakuna ang ating maidulot. Kapag tayo ay mag-ingat, hindi lang sarili natin ang ating pinoprotektahan, kundi pati na rin ang kapakanan ng ibang tao. Makibahagi ng mga fire safety tips hatid sa inyo ng Bureau of Fire Protection. Isa ito sa mga tulong kaalaman para maiwasan ang sunog. Magtulungan tayo kasama ang Bureau of Fire Protection na handang umagapay sa inyo. Dapat laging listo. Huwag hayaang maabo ang pangarap. Makisama at maging bahagi ng solusyon. Mag-ingat, maghanda at makialam. Patuloy tayong maging parte ng paghahanda ng anumang sakuna. Bureau of Fire Protection cares for you.